Kita ko yung aking mga cellphone nung, nung araw mga kabay. Uh, ito yung mga kabay yung naging cellphone ko. Yan oh. Ito yon. Oh. Ah, ito anong cellphone to? Ah, MyPhone. <laughs> Ito naman mga kabay, tinanggal ko na yung mga ano dito pero nandito pa yung mga ano mga kabay. Ito yung Nokia. Alright. Is uh, dalawa na mga kabay yung cellphone na yan, no? So, ngayon mga kabay, ito yung luma ko rin cellphone mga kabay. Ayan oh. Yan. Kung gaano pa, nandito pa lahat mga kabay yung battery nito. <laughs> Yan. So, tatlo na mga kabay, ito yung mga cellphone ko noon. Hindi ko hindi kasi ako mahilig magtapon <clears throat> mga kabay ng mga cellphone. Ayan. Kita niya mga cellphone yung luma na yan. Tatlo. Yan. So, ngayon mga kabay, marami pa tayo rito mga cellphone na ano, na ito rin mga kabay, may phone ulit, no? So yung mga luma, nandito yung mga battery, tinanggal ko na yung mga battery nan para hindi na siya uh, sumabog mga kabay. Alright, so yung mga cellphone ko, mga luma ito, kung gaano karami ito. Uh, apat na yan mga kabay, apat na. Alright. So ngayon mga kabay, ito kung naalala nyo itong mga cellphone na to, yun, tinanggalan ko na rin ng ano, uh, harap dito, pero alam ko nandito pa yung battery nito. Kung sino yung gustong bumili. <laughs> Uh, kabay, lima. Limang cellphone na yan. No, noon yan, mga cellphone, ilang taon na mga kabay. So, marami. Maraming ano. Tapos, ito naman mga kabay, O plus. Noon, yung binili ko rin to, O plus. Ayan o, mga lumang cellphone. Alright. Ngayon mga kabay, mayroon pa dito Nokia rin. Hindi ko alam kung hindi ko na maalala kung ano mga unit to mga kabay. Ayan, nandito pa yung mga battery niyan. Ayan o. Oh. Oh, pang ilan na ito? Tatlo, anim, pito. Pitong cellphone na yan mga kabay. Alright. So, mayroon pa rin tayo ditong Nokia. Nokia. Uh, ito yung Nokia ko na nilagyan ko ng sun na number mga kabay. Ayan, kaya mayroon siyang sun nakalagay. Ayan, sa mga ano. So ngayon mga kabay ay pangwalo na itong cellphone ko mga kabay. Yung mga luma itong cellphone. Alright. So yan o. Yan, nakita niyan. <laughs> Uy, nahulog. <laughs> Ah, ilan na to?
Walo. Walong cellphone. Mayroon pa isang Nokia na naman ulit. So, hindi ko alam kung anong modelo to mga kabay. Ayan, Nokia ulit. Yan, oh. Pang siyam. Siyam na cellphone. So, yan siyam na cellphone na yung mga kabay, napakalaking pera na yan. Kung inipon ko, hindi ko binili na <laughs> cellphone na yan. <laughs> Dahil mahilig tayo sa gadget, so marami tayong cellphone na pinaglumaan. Mahilig kasi ako mga kabay mag-kolekta ng mga luma, no? So makaluma tayo ngayon, hindi tayo makabago. <laughs> Lumang tao lang kasi tayo. Di ba, mga kabay? Ngayon mga kabay, mayroon din ako mga iba pa mga luma talaga. Papakita ko sa inyo mga luma kong kutsara next time. Hindi ngayon. So ngayon, cellphone muna tayo mga kabay. Alright. So, ito yung mga takip nito. Hindi ko pa tinanggal mga takip. So, ilan na ba ito? Kalimutan ko na. Oh, one, two, three, four, siyam, sampo. Sampung cellphone. Tapos, ito naman, O plus din to. Ayan, oh. Mayroon naman tayong ibang mga cellphone mga kabay. O plus pa to. Ano itong cellphone na to? Nakalimutan ko na. Basta ang liliit mga kabay, yung mga dikipad, no? So, yun ang mga cellphone ko ngayon. <laughs> Ang inipon nun. Tapos, ang mga battery nito nandito pa mga kabay. Ayan, mga battery nito. Pero alam ko, ito mga cellphone na to mga kabay, pinagtatanggalan ko lang. Ito lahat mga cellphone na to, gumagana to. Walang sira to. May yung ibang cellphone dito, yung ibang tinanggal ko na ng mga keypad. So, mga nagluluko na yung keypad niyan, pero buo yan. Umaandar yan nun. So, ngayon, naiwan ko lang kasi yung mga battery, wala na yan. Sigurado na-drain na yan. Ngayon mga kabay, kasi nandito yung, tingnan mo, nandito yung mga cellphone. Ah, andito din yung mga, ay, yung SIM card ko pala, yung iba, hindi ko na naano yung SIM card. Ayan, may SIM card pa ako rito. Marami SIM card. Alright. Tapos mga kabay, ito yung cellphone ko na nabili. Alam ko mga kabay, binili ko to. Mahal to. Alam ko mahal to noon eh. Ah, medyo mahirap lang siyang gamitin mga kabay kasi yung keypad niya. Ayan oh. Yung usong-uso yung cellphone noon, medyo mayabang ako kasi ganda na cellphone ko daw dati, ganyan, oh, di ba? Samsung to mga kabay, Samsung. Gumagana to mga kabay, gumagana to. Gumagana tong cellphone na to.
Uh, ito yung battery. So ngayon mga kabay, kasi hindi na natin nagagamit yung battery or alright, so hindi na siya siguro to nagana kasi lumubo na. So yan mga cellphone natin nung araw mga kabay. Oh, makin mo yan mga kabay kung gaano karami yung cellphone. Ito yung last ko, tapos uh, sumunod dito yung may mga kipa, ayan na, yung mga touchscreen na. So yung mga touchscreen mga kabay, hindi ko na siya na isip kasi yung iba mga pinaglumaan ko, yung iba bininta ko rin. Tapos iba binigay ko pagka nagluma-luma na. Ayan, so makin mo yan. Oh, di ngayon mga kabay, yan. So wala nang laman, no. So ngayon mga kabay, ayan, ito yung cellphone natin, no. So ito yung magandang cellphone ko dati, gustong gusto ko to gamitin dati, yabang ko pa. Hello! Tinatawagan ko yung mga ka-textmate ko dati. <laughs> Mga ka-textmate ko dati. Tapos yun. Ngayon, wala na to. Wala bang si walang memory card na naiwan dito? Kasi yung mga memory card, mahal eh. Baka may mem memory card. Yan. Alright. So ngayon mga kabay, ito. So, ah, uh, collection ko to, balak ko, balak ko to kasi mga kabay, gawan ko ng ano to, ng frame. Lahat ng mga cellphone na to, ilalagay ko sa frame. Tapos, yun, para maalala nung maalala ng mga kabataan, no, mga kabataan ngayon sa sa sunod pa mga taon na hindi naman na, hindi naman tayo magtatagal dito sa mundo. So lahat ng tayo nawawala sa mundo na to. <laughs> Ay, siyempre, tumatanda na tayo. Ngayon mga kabay, gusto ko ilagay sa frame to para pang display. So, abangan nyo mga kabay pagka na-display ko na to. Hindi ko to tinatapon. Bubuuhin ko to ulit. Tapos ididikit, lagyan ko ng double-sided na tape to. Lagay ko sa frame. Ngayon mga kabay, ito. Ibabalik natin to dito. Siyempre, ang mga cellphone na to. one, two, three, four, five, six, seven, eight, eight, nine, ten, eleven na cellphone mga kabay. Makin mo, eleven na cellphone. Hindi pa to na, hindi ko pa naisip lahat yung iba kasi hindi ko alam kung anong nangyari doon sa ibang cellphone ko. Pero yon lang natago ko. Ito yung ilalagay ko sa frame para ididikit ko to sa mga ano, para maalala ng mga mga cellphone ng mga ano. Mahilig ako sa mga antique mga kabay. So mayroon pa akong antique na kutsara. Marami yon. So minana ko pa sa mga kaninonononoan. Pakita ko rin sa inyo.
Uy, marami talaga. Promise, meron akong mga kutsara, hanapin ko pa yun. Ngayon, mga kabay, kutsarang gin, ano yon? Parang ginto siya. Oh. So, ngayon mga kabay, itatago natin to ulit. Kasi, yun lang, gusto ko lang ipakita sa inyo na para maalala nyo kung yung mga cellphone nyo noong araw, pwede nyo itabi palagyan ng frame para makita ng mga kapu-apuhan natin sa sunod na mga panahon. <laughs> Na, ito yung magiging alaala nila, cellphone ng lolo ko. <laughs> Ay, ha, magiging lolo na ba ito na, di ba, di ba, kalbo lang. <laughs> Alright, mga kabay. So, wala kasi si Bay Bini. Basta kasi ano eh, ah, pumasok na. Ako lang na. Naisipan ko lang to mga kabay kasi dito lang nakatambak sa ano, sa lagayan ko ng mga gamit. Alright. So, ngayon, babiyahin na tayo. Yan, tago na natin ito ating mga mahiwagang cellphone. Kahit may, ano, kailangan natin itong ipunin. Alright, bye-bye. Maraming salamat mga kabay.